Alam nyo ba, ang ating katawan ay nagtatapon ng six hundred thousand particles ng balat kada oras. Ah, hindi ko lang alam kung ano yung tinatapon, ha, yung six hundred thousand na yon. Pero malalaman natin yan, di ba? Hmm, siyempre. Siyempre. Hmm. Nasa description ng sagot. Basahin nyo na lang. Maraming salamat. Sana makatulong sa inyo ito ng malaki sa impormasyon na ito. Bye-bye!